Ay, nakita ni Bayaw. Tapos yung gagamba, ayan. Ayan, may pagka yellow mga kabusing yung kulay oh. Yun. Ayun. Dako eh. Dako ni dong. Yan. Kulay. Yun, may pagka red devil mga kabusing oh. Yan. Yun. Ang haba ng galamay nakita ni pamangkin dito oh. Ayun. Yan. Yun, kulay may pagkapula. May pagkapula siya mga kabusing oh. Ayun, tigre na halo. Okay, samahan nyo kami mga kabusing sa pag hunt ng gagamba kung may makita pa kami ngayon. Ibang spot na naman dito sa paakyat. Okay. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba na sa ano, nasa ilalim lang. Ay, may maliit pa dito. Yan, mga maliliit. Tapos yung isa, ayan, nasa ilalim. Yun, mga kabusing oh. Ayun. Yan. Yun, kulay may pagkapula. May pagkapula siya mga kabusing oh. Ayun, tigre na halong kulay mga kabusing. Tigrihan oh. Yan, bumalik sa kanyang tinitirahan na dahon. Dito. Yun. Yan, bumaba. Bumalik. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Puntahan natin. May nakita na naman. Ah. Dako eh. Dako ni dong.
Ayun mga kabusing oh. Yan. Kulay. Yun, may pagka red devil mga kabusing oh. Yan. Yun. Ang haba ng galamay nakita ni pamangkin dito oh. Yun, saan ka pupunta, Chong? Ayan, uuwi sa kanyang bahay mga kabusing. Yung tinitirahan na dahon. Yun, nasa loob. Nasa loob si gagamba mga kabusing oh. Ayan, kunin natin. Halika boy. Saan? Lalong pumasok mga kabusing. Ayun. Yun, si gagamba. Yan. Oops. Ayan. Bumaba. Bumaba ka, Chong. Mga kabusing, may nakita si Bayaw. Tago siya. Ay, nasa gira, no, ting? <laughs> Ayun mga kabusing, oh. Ang laki ng bahay. Yan. Ang laki ng bahay nakita ni Bayaw. Tapos yung gagamba, ayan. Ayan, may pagka yellow mga kabusing yung kulay oh. Yun. Ayun. Yan, pero kulang pa lang mga kabusing. Lupyak pa yan tiyan, no? Okay, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Yan, nasa baba lang yung gagamba. Eh, dito tayo. Ayan, tumakas. Oh. Ayan, nagalaw natin yung sapot niya mga kabusing. Oh. Ayun. Okay, kuha ko na dong. Kunin mo dong. Tingnan natin kung gaano kalaki.
Pwede.
Dito tayo sa walang masyadong damo. Eh, dito. Hindi mapakita. Yan. Mga kabusing, ang liksi ng gagamba.
Ayun. Okay. May nakita na naman si pamangkin dito. Nasa taas lang mga kabusing. Ayun, ang ganda. Ang ganda sana pero parang kulang pa sa sukat. Ayun mga kabusing. Oh. Yan, maganda sana pero kulang lang sa sukat mga kabusing. Haba ng galamay oh. Okay, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito. Yan, tala uno siya mga kabusing. Ang laki na oh. Yan. Yun, ang laki mga kabusing, tala uno. May kinakain siya mga kabusing. Yan. Ayaw niya bitawan yung kinakain. Pero kuwang siya ting. Kuwang yung galamay niya mga kabusing. Oh. Kulang isa. <laughs> Sayang. Okay, hindi lang natin kunin. Mga kabusing, pauwi na kami. Ayan si pamangkin oh. <laughs> Pauwi na kami mga kabusing. May nakita na tayong pang-upload. Okay na to. Ayan, ang dilim dito. Madilim. Yan, may aswang. <laughs> Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. Okay, maraming salamat sa panonood. Pauwi na kami.